Aba, lubid. Oh, madaming pakol.
Kadami nga, nandito mo.
Madaming pakoy. Oh. Ah, pagkapakoy.
Pirit pati, pirit.
May patingaw, patingaw na maliit.
Oo, may pati nga yun, oh.
Aba, lambat man pala yan.
Lambat.
Yo, good morning mga ka-vloggers. Palabas na kami. Ayan, lipas ng bagyo at lantab na. Ayan si ano, si paring Ator. Ator Fishing TV. Dito lang siya nagpundo sa bungad, hindi na siya pumasok sa looban. Yan, bali dalawang araw lang kami dito sa looban. Kagabi naglandfall ang bagyo sa Infanta, yung bagyong Aghon. Aghon, Aghon ba yun? Aghon. Grabe lakas dito kagabi, mga alas 9 yata yun. Alas 10. Gano'n yata yun. Grabe lakas. Pasok ang alon dito sa looban. Ayan, ayan, ang bunganga oh. Yan ang labasan. Yan, diretso na kami mga ka-vlogger doon sa aming private, sa aming mga payaw. At palabas na yung bagyong Aghon. Pero medyo may alon-alon pa. Ito pa yung epekto ng bagyo. Bali, isang araw, isang gabi na kami nananakbo. Mamayang hapon yata ang dating namin sa aming mga payaw.
Morning mga vlogger. Ito. Bali, kahapon kami dumating dito na alas 3 yata yung hapon. Nakita namin yung 01 kahapon, tapos dumiretso kami dito sa 04, hindi talaga namin nakita, pati yung 02. So babalik kami dito ngayon sa 04, hahanapin namin. At bumalik kami kahapon dito sa 01 at hindi namin nakita yung dalawang payaw. Isa pa lang nakikita namin sa payaw namin at grabe ang lakas ng silig. Sobrang lakas ng silig. 4 ni speed ng silig. Baon-baon ng payaw. Kaya pinapahirapan kami paghanap. Umpisa naman kami paghanap ngayon mga ka-vlogger sa alas 5 ang umaga. Sana makita na namin yung 04, 02, 03, tapos 05, tapos yung dalawang payaw ni Kapitan. Sobra talaga lakas ng silig. Ngayon lang nangyari ito dito sa area namin. Dito sa mga payaw namin. Hindi pa kami nakaranas ito ng ganyang kalakas ng silig. Yung hinahanap na namin mga ka-vlogger yung 04. Hirapan kami maghanap at baon-baon siguro yung sa dagat. Masilig kasi.
Sana makita namin. At may ano yun, may mga apong yun na maliliit. Tulinganin. Aba, lubid.
Oh, madaming pakol. Madami nga, nandito mo.
Maraming pakoy. Oh, pagkapakoy.
Pirit pati, pirit.
May patingaw. Patingaw na maliit.
Oo, may pating ayun oh,
Aba, lambat man pala yan.
Lambat.
So yan, pang dalawa natin kuha niyan.
Lambat oh. Yung lambat na ano.
Yung nakuha natin ba?
Lapig.
Siro. Uyan. Siro. Lah. Nagulping pakoy.
Pakoy dami. Babaw lang ang baon. Babaw lang ang baon. Pakol. Kaskasan mo yan ba?
Grabe ang pakoy.
Pakoy man pala nandyan.
Kaskas talaga, kaskas.
Laki na nga naman tayo pagbibigyan para makasta na.
Kaskas dapat.
May guldig. Kunin mga ka-vloggers yung ano, nadaanan namin na lambat. Kapal na lambat. Ha? Kaya na? Sabay man ang bangka. Sabay man ang bangka.
Habong. Tuloy pa rin mga ka-vlogger sa paghanap namin ng payaw. Bali, ano na, 04, 05 ang hinanap namin. Hindi namin nakita yung dalawa. 02 kahapon, hindi din namin nakita. 01 pa lang ang nakikita namin. Yung kahapon na hapon. Yung tinalian namin ka, ano, gabi, binalikan namin yun ay. Kaso wala din laman. Kaya hinahanap namin itong ano, ibang payaw. Isunod namin ang 03. Tapos yung payaw ni Kapitan na dalawa, yung sarili niyang payaw. Sana nandyan lang, hindi sila nalagot. Dito kasi dumaan yung bagyong ano, Aghon. Dito dumaan mismo sa area na ito. Kuya! Ayun na, nakita na! Ayun o! Ay, salamat! Nandyan! Dito! Dito banda! Lubog-lubog! Malit lang ang nalabas!
Malapit na.
Malapit na! Malit lang ang nalutang! Malit lang ang nalutang!
Ayun o.
Hirap makita! 5 yan! Malayo, malayo sa posisyon. Natangan ito ng ano.
Ya, diretso, diretso. Diretso. Diretso na, diretso.
Diretso!